Grospe. Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Makaalis po dito sa amo ko. Kasi po ilang beses niya na po akong minanyak. Hinawakan niya po lahat ng maselan na bahagi ng katawan ko. Sir Raffy Tulfo, tulungan niyo po ako. Ilang gabi na po ako di makatulog ng maganda, makakain ng maganda. Natatakot po ko dito. Sir Raffy Tulfo, tulungan niyo po ako makaalis dito, makauwi na po sa Pinas. Maliliit pa po ang mga anak ko. Sir Raffy Tulfo, tulungan niyo po ako.
Ngayon po naglag...
Yours?
Yes, sir, I use, sir.
So I, I want to see. No problem.
No, no, see, sir.
No problem. No, you want to see? No problem.
Pinipilit.
What, sir?
Nga,
Opo.
No problem.
This
No, wrong, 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 wrong.
wrong what, sir?
hina,
Wrong.
Pinipilit.
No, no, no.
hinahawakan po yung kanyang maselang uh, uh,
Opo, ma'am.
No.
bahagi ng kanyang katawan.
Opo, ma'am.
Mga kapatid, si uh, Ma'am Crystal Shane Grospe at uh, humihingi nga po ng tulong dahil siya po ay minomolestya na po ng kanyang amo. Uh, naging emotional na po si Sir Jojo. Uh, Sir Jojo, ikwento niyo po kay attorney uh, kung paano po napunta sa inyo o paano po um, pagsumbong sa inyo ni Ma'am Crystal Shane po.
Apat na araw na po kasi yung humingi ng tulong sa akin. Hindi ko na po, sir, maano, matanggap yung ginagawa sa kanya, sir. Kaya lumapit. Hindi naman po ina-actionan ng agency po.
So, nakapunta ka na sa agency.
Tumawag po kami, sir.
Tumawag ka.
Opo.
Yung bang video nung asawa mo, napadala mo na sa agency yan?
Opo.
O anong sabi nila?
Wala naman pong ano, sir. Sabi, papakuha daw po dun sa employer niya, sir, ngayon.
Kailan mo nasabi sa agency yan?
Araw-araw po kasi namin inaano, sir. Tatlong araw na po.
Hindi, simula kailan pa? Kailan pa? Kailan pa nalaman ng agency mo yan?
Nung Biyernes po.
Si Ma'am Crystal Shane Grospe, magandang hapon po, Ma'am Crystal.
Ah, andyan siya.
Magandang hapon din po.
So, Ma'am Crystal, kamusta po ang inyong kalagayan dyan, ma'am?
Andito po ako sa kusina ngayon kasi po yung amo kong lalaki nandun po sa kwarto niya. Ang sabi niya po sa akin, hilutin ko na naman daw po siya mamaya pagkatapos ng trabaho po.
Crystal, sigur-
Natatakot po ako kasi po pag papahilot po siya, hinawakan po lahat ng maselan na bahagi ng katawan ko.
Crystal, si Attorney Villamor ito?
Yes po.
Crystal, siguraduhin mo lang habang nakikipag-usap ka sa amin ngayon, safe ka ha, kasi baka baka makita, makita ka, macham, matsambahan ka ng amo mong nakikipag-usap o tumatawag sa amin ha. Kaya siguraduhin mong safe ka.
Opo.
Okay, Crystal, gaano katagal ka na dyan?
Nagtatago. Pag, pinat pag pinatay ko na po, ibig sabihin nandito na po siya.
Sige. Sige, okay. So bilisan, bibilisan ko ang tanong ha. Gaano katagal ka na dyan?
Opo. Magdadalawang buwan na po ako sa sixteen, sir.
So first time mong ma-deploy dyan, maging na, na O F W.
Opo.
So two months ka nang nandyan.
First time ko po.
Gaano katagal ka na niyang minomolestya?
O-
Wala po, magdalawang linggo na po na ganito ginagawa po niya sa akin. Ginagawa niya po to pag wala po yung amo kong babae. Kasi sabi niya po pag magsusumbong daw po ako, ako daw po yung malalagot. Sabi niya po, tsaka puputulan daw po niya yung wifi ko.
okay. Okay, so hinihipuan ka o hinahawakan ka sa masiselang parte ng katawan mo?
Lahat, lahat po, ramas-ramasin niya po. Sabi ko, wag po, wag po. Sabi ko, hindi po kasi ako makabidyo ng maganda. Kaya nag-record-record na lang po ako. Tapos sinuwad niya po yung sharpan ko kahapon. Gusto niya po kong galawin. Tapos tinulak ko po siya. Nasaktan po yung opera niya.
Oh. Eh kung, sige, tingnan natin ha. Kasi pinarating na itong problemang ito ni Jojo ng husband mo doon sa agency mo. Kumontak na ba sa'yo yung agency mo?
Oh. Tumawag po sa akin. Ang sabi po sa akin ng agency ko, huwag daw po akong magtrabaho para isoli daw po ko ng amo ko. Ang sabi ko, hindi po pwede yan kasi natatakot po ako dito. Kung pwede kunin na lang po ako, hindi daw po allowed sa kanilang manguha ng, ng tao po sa mga employer po. Ang employer daw po ang magsusoli. Paano po ko isosoli ng employer ko? Eh ayaw po ko isoli dito. Nagkasakit po ako nun. Ayaw po ko isoli. Ipapakulong pa po ako.
Ah, so Crystal, ang sinabi ng agency mo bilang remedyo dyan sa problema mo ay huwag ka magtrabaho para yung employer mo ay isoli ka.
Isoli. Opo, yun po yung sabi po nila sa akin.
Hindi nila sinabing ire-rescue ka o i-coordinate nila sa O W A para makuha ka dyan?
Wala po. Wala pong sinabing gano'n.
Walang ganon?
Ang sinabi, ang sinabi po sa akin, isusoli daw po ko sa agency at hanapan po ko ng bago kong employer.
Joy, ano bang balak niyong gawin dito sa inyong ano, O F W na dineploy sa Saudi Arabia? Nakasama namin ngayon sa linya.
Bali, nakakausap niyo po siya ng ngayon dyan, attorney?
Oo.
Kasi bali, ah, kahapon lang din po kasi namin na-receive yung kanyang concern po. And then kagabi, kausap ko din naman po siya. Ganun din po yung kanyang asawa. Kasi yung difference po kasi ng ah, oras po natin, attorney, doon po sa Saudi, medyo maaga-aga pa po. Pero um, pina-follow up naman na po namin yung regarding po sa kanya. Ang sabi po namin sa kanya kagabi is ah, mag-antay lang po siya na yung employer po niya is uh, ihahatid po siya doon po sa aming agency.
Ini-expect nyo ay basta na lang siya ihahatid ng employer niya? Saan niya, saan ihahatid?
Opo, doon po sa aming agency po.
Bakit naman gagawin ng employer yon?
Hindi po, ganun po kasi, attorney, ang sistema namin.
Hi.
Ang sistema po ng ah, kapag ka may mga ganyan po na concern, at yun din po yung batas sa kanila doon sa Saudi, once po na may mga ganyang ah, ah, usapin pagdating po sa worker at between po sa kanilang mga employer, dapat po talaga po si employer ang magdadala doon po sa agency, i- magbabalik.
Mm-hmm. Joy, Joy, ang angal ni Crystal ay minomolestya siya o hinihipuan siya ng employer niya.
Don't tell me na yung employer ay ihahatid sa inyo yung O F W telling na, oh, hinihipuan ko to kaya sinusoli ko na.
Mm.
Yung bang ini-expect nyong gagawin ng employer?
Mm-mm. Opo. Mm-mm. Attorney, kasi pinaliwanag din naman po namin yan sa kanila na hindi lang din naman po ang worker ang papakinggan namin na side.
Ako, Joy. Ha?
So papakinggan din po namin yung, ah, yung ah, side po ni employer. Kaya po yun po talaga ang aming request, ah, na idala po siya ng employer niya doon po sa aming agency, na ibalik po siya.
Oh, pero Joy, you shouldn't you give the O F W the benefit of the doubt? Siguro paniwalaan mo muna, tsaka mo imbestigahan.
Mm-mm.
Kesa yung pagdududahan mo muna, di ba?
Opo, attorney, aware naman po kami. Opo, aware naman po kami regarding po sa ano niya, sa kanyang concern kasi siya rin po talaga mismo ang nakausap namin kagabi.
Di ba, Joy? Oh. Okay.
Kaya po aware na po kami dyan, kahit po yung uh, agency namin doon sa Saudi, aware na po pagdating po dyan.
Pero bakit hihintay nyo pang ihatid ng employer doon sa agency? Bakit hindi pa kayo magpapunta ng taga-agency nyo doon at puntahan si Crystal?
Hmm. Kapag ka ganun kasi sir, na yung agency namin ang pumunta po doon sa kanilang uh, bahay, lalabas po kasi na trespassing eh.
Hindi. Oh.
Wala po kasing ganun na batas.
Kahit meron ng panghahalay? Kahit meron ng panghahalay, ma'am?
Hindi pa po natin masasabi na yun po talaga ang pinaka...
Ah, kailangan, madam, ihahatid pa ng amo?
Opo, oo. Sige po, ano na lang po, um, um,
Tapos, madam, sinasabi pa na sinusungitan niyo pa po si Ma'am ah, Crystal.
Opo, ma'am.
ay hindi po. Sa ganito po ako na, sa tinagal ko na po dito, hindi po ako nakikipag-usap ng ano, ng uh, pagsusungit sa mga worker. Kasi actually dapat po talaga mga inaano pa po yun, ine-encourage pa po yung mga yan eh.
Te- teka lang, Joy, ha? Ito pa, ito pa ha. Bakit naman ituturing na trespassing ang pagpunta nyo sa bahay ng employer?
Hindi ko po alam, attorney, pero ganun po ang batas sa Saudi.
Ha?
Bawal po talaga ang pumunta ang mga agency sa mga bahay po ng employer.
What if pupunta...
Na-forward na po natin ito kay Sir Arnel Ignacio para mapaimbestigahan po itong Force International Agency.
Okay po. Mm.
Pero nasa Kuwait po si Sir Arnel, nasa
Okay po.
Hmm.
linya po natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations po ng O W A.
Ah, sige.
Attorney Malonzo, <laughs> magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Attorney, tama po ba yung sinasabi po ng ah, Force International Agency na hindi daw po sila pupunta doon bagkus ang ah, amo daw po?
Hihintayin yung employer mag-surrender.
Opo.
Okay. So, ganito po kasi, no? Ah, totoo naman po, hindi kasi pa tayo pwede basta mag-barge in po sa bahay po ng employer. So, ang pinaka-persahan na po na gagawin yan, dapat magpa-file po ng case or ng complaint. Kung hindi talaga yan, ah, isusurrender po. Kasi ang importante po kasi muna is of course yung ating O F W, ah, si ano po, no? Si Crystal ay mailagay po sa, kumbaga, kumbaga sa shelter o sa F R A accommodation para po yung uh, threat po sa kanyang dignidad bilang babae ay mahinto na po.
Okay, ma'am, ma'am, paano ma'am mapapacilitate yung sinasabi niyong maidala na siya sa shelter?
Ay, ko-coordinate.
How do you trigger that?
Ah, unang-una po, yan, yung agency po talaga kailangan mag-negotiate muna. So pag hindi po talaga sinurrender pa rin ng employer yan, despite na yung complaint po, no, na meron na nga pangahalay, kasi this is a serious offense na po eh.
Ah.
So kakasuhan na po talaga yan. Po yung employer pag ganun po.
So, Joy, nadidinig mo yung sinasabi ni Attorney Sherilyn Malonzo, ha?
Apo. Apo, sir.
So, what, what we're just telling you, Joy, is wag nyo namang hintayin na lang kung kailan isurrender ng employer yung O F W.
Apo, attorney. Mm-mm. Apo.
Baka by the time na isurrender yan, bangkay na lang yan.
Mm-mm.
Huwag nyo nang hintayin umabot pa ng ganon. Okay? Mali-
Bali, ano na lang po, attorney, opo. Bali, ah, kung nakakausap niyo po siya ngayon, yung ah, O F W, ah, kung pwede po, ah, after po ng usapan po natin ngayon, pakausap ko rin po siya. Tawagan ko po siya.
Okay, Joy. Kasi papuslit, oh, papuslit lang siyang tumatawag.
Mm. Sa messenger po.
Nakatawag siya kanina.
Mm-mm.
Apparently, wala na siya ngayon dahil baka pinatawag na siya ng amo niya o, o kasi ang sabi niya, once na maramdaman niyang nandiyan na yung amo niya, she will just uh, papatay na lang yung telepono.
Ah, nawala na po. Mm. Mm-mm.
So wala na siya sa linya sa ngayon, no?
Apo.
So Joy, I don't think that you should give this a passive attitude.
Mm-mm. Mm.
Please try to be more active about this.
Apo.
Ha? Hindi maganda yung hihintayin niyo na lang na isurrender siya ng employer.
Mm-mm.
Because I don't think that will happen dahil minomolestya nga siya eh. Di ba?
Mm-mm.
Okay?
Mm-mm.
Dahil pag sinabi mo ususurrender, ano sasabihin ng employer? Ba't niya sinusurrender? Dahil umaangal na minomolestya siya?
Mm-mm.
I don't think the employer will admit that. Okay?
Okay, attorney.
Okay, we, we don't expect you na magbabarge in kayo. Okay? Pa nalulusubin nyo. Siguro it's enough na kumatok kayo ron, ipaalam ninyo na may sumbong sa inyo yung ating O F W.
Mm-mm.
Ano? Joy, ha?
Mm-mm.
Please, let's give the O F, our O F W the benefit of the doubt. Bigyan natin ng benepisyo na o isipin na maaaring tama yung sinasabi niya because kung hindi natin, hindi gano'n na magiging approach natin, baka by the time na gumalaw ka, huli na ang lahat. Joy, nadinig mo naman sinabi ni Attorney Malonzo, di ba?
Mm-mm.
Try to be more active about the situation rather than passive.
Mm-mm.
Yung maghihintay ka na lang. Joy, please. Okay?
Okay po.
Okay? At magkri-Christmas pa naman ngayon.
Okay po.
Opo, sir.
Di ba? Ma'am Sherilyn?
Mm-mm.
Yes po, attorney.
Ma'am, pakimonitor mo na lang yung situation, ha?
Apo, i-coordinate na po namin ngayon sa M W officials natin para po maipatawag na rin yung F R A po. At uh, ipaalam na sa employer po itong reklamo ni Crystal po.
O, sige, ma'am. Ma'am, as usual, you enjoy our confidence na I'm sure maayos natin ito. Ma'am, thank you very much. Ma'am. At saka advance Merry Christmas po.
Maraming salamat po.
Ano?
Advance Merry Christmas po at maraming salamat po sa tiwala.
Jo, taga Isabela ka? Dino Isabela?
Oh, San Guillermo, sir.
San Guillermo. Mano anak yon?
Tatlo, sir.
Eh, ilan taon na yung mga bata?
Dalawa, apat, tsaka pit, pito po yung panganay po.
Si Crystal, first time niya mag-O F W?
Opo, sir.
Okay. Dati anong trabaho ni Crystal?
Wala po sir, sa bahay lang po kasi nakikita niyo yung hirap po ng buhay kaya nakipagsapalaran po para sa mga bata.
O sige, tingnan natin. Nadinig mo naman yung sinabi ni Ma'am Sherilyn, ano?
Opo.
We'll work out natin, ha? Ilan anak mo? Tatlo.
Opo sir.
Kami na nga yung aking talent. Wala akong...
Yung talent <laughs> video ni attorney.
Bibigay pa akong pamasko dito.
<laughs> Opo.
O, sige, bigyan natin ng ano, ha? Para may sabi mo, galing kay Shari.
Opo.
Nag- namigay ng pamasko. Wala na. Wala. Oh, ito na lang pera ko. Ito, ayan, kunin mo. Tag one thousand yung mga bata, ha?
Oh, ito. Oh, ito na. Ayan na, attorney. Ang mahiwagang.
Ang mahiwagang, ang mahiwagang envelope.
Maraming salamat.
Opo. Opo, ah, maliban pa dyan, sir, um, sagutin na rin po namin yung pamasahe po ninyo pauwi po ng Isabela, sir.
Buti, buti may dala ako. Ayan, ha? O, itid mo na. Eh, ano, ibila mo ng ano, ano yung mga bata siguro, Jollibee o pasalubong pagdating doon, ha?
Opo sir.
Opo. Basta, sir, ang um, sa amin lang, sir, bago po magpasko ay makakasama niyo na po ang
Oo. Ayan.
Thank you po ma'am.
ah, si Ma'am ah, Crystal. Yun po ang um, i-work out po ng ah, team po namin ah, na makasama niyo po siya at ng mga anak po ninyo.
Salamat po.
Opo.
Ayan, diyan ka pa pala. Crist- Crystal, nadinig mo yung usapan, ha, Crystal?
Bumibigay na.
Maraming salamat po.
Um, ma'am,
Malaman po ng amo ko dito na nagsumbong ako.
Lakasan mo yung loob mo. Dagdagan. Ay, huwag kang kwan. Huwag kang mag-isip ng negative ah.
Opo, nakagan anos ka. Mahal na mahal ko kayo ng mga anak natin. Lumalaban ako para sa inyo. Salamat sa lahat ng tumutulong sa akin. Sa Raffy Tulfo. Sana pagdating ko dyan sa Manila, mayakap kita.
Sige, Crystal, kausap naman namin si Ma'am Sherilyn kanina, no? She will uh, work on your case as soon as possible para makauwi ka bago mag-Christmas, ha?
Salamat po. Sana po makuha ako ng ligtas dito. Maraming maraming salamat po.
Para maka- makauwi ka na. O, mag-ingat ka dyan.
Maraming salamat po sa binigay niyo sa anak ko kasi po pangarap po, maraming pangarap po nilang mag-Jollibee yung mga anak ko.
Ah, sige, para may... Ah, para... <laughs> Oh, sige. Okay, okay.
Kasi hindi pa po sila nakapasok ng Jollibee.
Mm. Ay, sobra-sobra yung pang Jollibee.
pag pauwi niyo, ma'am, pag uwi niyo, ma'am, sige po, um, bigyan po namin kayo ng additional pang Jollibee po
Sir.
Ay.
sa mga bata. Um, basta, madam, ang pinaka ah, priority lang po natin is makauwi po kayo ng safe dito sa Pinas at ah, makauwi po ng ah, Isabela.
Oh.
Um, i-work out na rin po natin sa O W A, ma'am, para po yung sa kaligtasan niyo po ngayon, ipapa-pull out na po namin kayo dyan sa amo po ninyo.
Huwag kang mag-alala, Crystal.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Cheryl.
Pag, pag, naka, pag nakabalik dito, ha, itre-training namin siya para maisama namin siya doon sa negosyong walang puhunan program.
Opo sir.
Idol Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa inyo. Dati po, napapanood lang po namin kayo. Ngayon po, nandyan na po kami. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Sana hindi po kayo magsawang magbigay ng tulong sa mga tao katulad po sa akin na O F W, walang kakayanan. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Si-
Pagdating ko po dyan sa Manila, kahit mayakap ka lang po sana kita.
Sige, daan ka dito sa amin pagbalik na pagbalik mo ha. Promise mo yan ha.
Opo. Opo.
Sige, sige. At pagdating dito ka magpasalamat later on pagka nakabalik ka na. In the meantime, make sure na safe ka dyan ha.
Opo. Opo.
Ayun.
Sige po, dyan na po yung amo ko, dyan na po yung amo ko.
Ah, sige po, sige po.
Sige, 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 sige.
Gayon na lang, sir. Um, kakausapin ko po kayo sa kabilang studio, sir, no? Um, ibibigay na din po namin yung exact location po ni ah, Crystal sa O W A para po mapa-rescue na po natin.
Opo, ma'am.
Okay, sir?
Maraming.